Sama ng panahon, kakulangan sa supply ng pagkain at nagkakasakit ng mga crew member ang mga pangunahing dahilan kung bakit tinuldukan ng Philippine Coast Guard o P C G ang limang buwang pagpapatrolya ng B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal o Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Dumaong sa Puerto Princesa ang Teresa Magbanua kahapon habang binibigyan naman ng medical treatment ang mga sakay ng barko. Kwento ng P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Jay Tarriela, kalbaryo ang pinagdaanan ng mga P C G personnel nitong mga nakalipas na linggo.
B R P Teresa Magbanua returned to port yesterday. Um, primarily because they were diagnosed um, of um, dehydration. No? They were dehydrated dahil sa kakulangan ng tubig and of course the uh, nutritious food. No? Gaya nga na sinabi ng commanding officer kahapon, ang kinain lang nila for almost three weeks ay lugaw. For more than one month now, ang iniinom na lang nilang tubig came from the rainwater. No? At uh, it was even mentioned by the commanding officer na they even have to, sa mga pagkakataon na walang ulan, they even have to uh, gather water dun sa air conditioning units, no, na napuproduce.
Matatanda ang makailang beses sinarangan ng China ang tangkang paghahatid ng supply sa mga P C G personnel ng Teresa Magbanua. Dinipensahan naman ni Tarriela ang desisyon ng gobyerno na umalis sa Escoda Shoal sa mga nagsasabing tila na ulit ang twenty twelve Scarborough Shoal standoff. Matatanda ang hindi na nakapasok ng lagoon ng Scarborough ang barko at mga sasakyang pandagat ng Pilipinas mula nang umatras ito noong twenty twelve. Hirit ng P C G official, mas malawak ang saklaw ng Escoda at duda siyang kaya harangan ng China ang kabuuan ng Escoda Shoal tulad ng ginawa ng Beijing sa Scarborough.
Definitely, wala tayong isinuko, wala tayong inalisan dahil pwede natin itong balikan in different ways.
Kumpiyansa si Tarriela na makakapagsagawa ng panibagong misyon sa Escoda Shoal ang anumang barko ng P C G.
We're still going to maintain our presence in Escoda Shoal, regardless what size of vessels, regardless how many vessels.
Sa ngayon, wala na raw namamata ang Chinese Navy at Coast Guard vessels sa Escoda Shoal. Duda rin si Tarriela na kayang magsagawa ng reclamation activities ng Beijing sa ilang araw o oras na wala ang anumang barko ng Pilipinas sa lugar.
As far as the Philippine Coast Guard is concerned, we have not lost anything. Uh, Escoda Shoal, no matter how many instances we intend to go there, we can be able to patrol and deploy our vessel.
Sa isang pahayag, sinabi ng China Coast Guard na dapat tigilan na ng Pilipinas ang pag-hype o panghihimasok sa kanilang teritoryo. Hindi rin daw natitinag ang Chinese Maritime Forces sa pagsasagawa ng operasyon sa South China Sea. Itinanggi ng Philippine Coast Guard na may kinalaman sa pinakahuling bilateral meeting sa pagitan ng Pilipinas at China ang pag-alis ng B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Sa isang mensahe sa NewsWatch Plus, sinabi rin ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na walang anumang kasunduan sa pagitan ng Manila at Beijing pagdating sa Escoda. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.